Nakoy story mi da.
Unsa man?
Para sa pobre og sa dato.
Pobre is dato, pareho dato dato.
Ah, buong sa dato, di man ta dato.
Unsa rita?
Pobre man ta.
Ah, pobre rita. <laughs> Tukog dato ta. <laughs> Damgo rito na ko dai. <laughs> Dayon.
Dayon, ang dato na mangayong kwarta kay ay dato.
Ang dato nga kwarta.
<laughs> Ang pobre nangayong kwarta si mama pero walay kwarta.
Nga naman?
Na, ni wala man kwarta ang mama nila, pobre man kay sila. Nana ang kayang mama, wala jud bi, wala jud tay kwarta jud.
Nya.
Ang bata, niya siya, "Ma, naman ti kwarta."
Nya, sa bata? Nya.
Nagtrabaho na to papa, pakita, natugrang papa nila.
Pobre ka no nga bata magyat. Ah, nya dayon.
Dayon nihilak.
Nihilak.
Nihilak siya tungod walay balit.
<laughs> Nihilak kay way palit wa palit eh. Ano man?
Oh, ang dato, nakipalitan sa mama. Dayon, ang katong dato, nipalit og biskwit, ipaibog sa pobre. Then nihilak.
Ipaibog. <laughs> Gipaibog sa pobre dai.
Dayon, ang pobre niadto sa datuan.
Luya god oh.
Dayon nawa ang guard mo sa luyo no. Dayon ni Susie dito. Nang manguha ang mga kwarta nila nasa pitaka. Dagan kayo. Ang uban kay nasa sa bag dayon ang mga uban sad nasa parador.
<laughs>
Dayon, dinisud siya dito sa paraduran. Nasa hala kadaghan. Dayon, kikuha niya.
Nya.
Nang guard nakabantay.
Nakabantay ang guard.
Oh.
Dayon.
Dayon ni dang guard ito. Ay, pagkawas, pagkawas, pagkawas. Eh, ang kwarta kikuha bitaw sa guard kay nabili niya kitagak niya kay naglok siya.
Nadlog siya.
Dayon siya nilak na yun siyang maayo. Niya mama, bawas ipa nalagyan niya ng tuko. May tuko mga kikit.
<laughs> Ya dayon.
Dayon, ang katong pobre, nag-ano siya, "Lord, kailangan may manami kwarta kay palit ni."
<laughs> Ah, nagampo siya. Nya dayon.
Na pagkuon. Gamay rin kwarta ka to.
<laughs>
Dayon, kuha na giatag 20 ra og 10.
20 10 30 tanan. 30 tanan.
Dayon, ipapalit ang kanang mama, "Lo, nalig ni kwarta be." Gihatag ng Lord, na siya. "Uy, di ni pwede palitan ha.
Oy. Nga naman.
Ipalit ra ni nato og bugas og mga sudan."
Ah, di pwede hilabtan ang kwarta kay para pangbugas rag pangsudan day mga kayat.
<laughs> Dayon nila siyang maayosan.
Nihilak siya mayo. Kay nga naman.
Tungod walay palit.
Gusto siya mapalit og makaon siguro. Pangbugas ra to.
O pabugas ra ang sudan.
Pangbugas ra day ko ng kwarta mga kayat. Pobre di kayo. Dato pa ta to.
Dato na ita.
<laughs> Oh, pareho ta dato pobre.
<laughs> Dayon siya siging kwan kwan, siging anak-anak, siging idea idea kay para makakuha siya sa kwarta sa dato.
Anya?
Then dato nagano nino sa ning pobriyano. Nagkurkurog lagi ni.
Ano naman, igutom siya. Igutom siguro anya diyon.
Dahil ang mama wala pa nagluto ang katong pobre.
Oh, anya diyon.
Dayon ana. <laughs> Dayon nikaon na ng yuta.
<laughs> Salamat sa iyong pag-support sa mga YouTube channel, mga kiat. Thank you.
Please like, please share.
Kung nagustuhan niyo ang mga video, please like, please share.
Please like, please share.
Thank you.
Thank you.
Please support Probinsyano Ki-at.
God bless.
Thank you.